Hello mga kapakners, so natapos na namin yung ginawa naming bakod at ipapakita ko sa inyo ngayon pamula dito sa simula hanggang dun sa pinakadulo na natapos namin kasama yung aking dalawang pamangkin at yung aking pinsan na kasama ko sa pagtatrabaho. Okay, so tingnan po natin. Yan, so dito kami nagsimula kahapon kapakners, at ito kung napapansin nyo sa unang video ko dito ako una nagsimulang maglagay ng net. At ito po yan, susunsunin natin para makita natin yung natapos naming paglalagay ng net. Medyo malayo rin kaya inabot kami ng halos 2 araw. Katatapos lang namin ngayong alas 4 ng hapon. So ito na. So yan, meron lang mga area dito na dapat pang ayusin. Tulad nito, medyo kawang pa pala ito. Ayan, so kailangan pa namin yung ayusin. Lalagyan pa namin yan ng palpal. Ayan. So ito yung mga kapartners, medyo papansin niyo sobrang haba. Talagang napakalawak nung aming paglalabuhan. Ayan. So ito na. Ito na yung diretso. So medyo matagal-tagal din po. Talagang puspusan din po ang pagtatrabaho namin. Bagaman hindi ko talaga ito trabaho ay ako na mismo yung nagkusa dahil ang hirap din hong iupa ko pa sa iba kapag may mga kailangang ayusin, baguhin, or kung ano talaga yung plano mo sa iyong dapat gawin ay hindi mapalabas. So ayan. So yung 100 meters po namin na ginamit kahapon hanggang dito ang nagawa namin. Yan. So yan, kung mapapansin nyo ay so far kompleto naman. Wala naman masyadong mga sira. Okay. Walang mga siwang, walang mga butas na pwedeng pagdaanan ng aming manok. Ayan, at saka mataas din talaga siya. Yan. So hanggang dito yung kahapon, hanggang dito na namin na ilagay kasi mula dyan, kasi mula doon sa dulo na yon hanggang dyan sa palibot na yan, hanggang dito, hanggang doon. At hanggang dito sa may dinoblehan ng net, hanggang dito po yung 100 meters. Ayan.
So yan po. And then, kanina lang umaga, diniretso namin ang pagtatrabaho. Yan. So far, na-check naman namin lahat. Yan. Yan. At medyo marami din kaming tinalas na mga puno, sanga ng puno dito. Kaya kung papansin, ang daming mga tinalas. So yan, medyo check pa rin po namin ito. Papagawa ko na lang sa aking ama. Kasi parang merong may mga siwang-siwang pa. So yan po. Ito yung trinabaho namin kanina. Kaya talagang nakakapagod. Pero kung talagang willing kayo na makapagpundar, total may lupa naman kayo dyan at hindi nagagamit. So pag sumikapan nyo na para hindi masayang. O, kasama ko nga pala ang kaibigan ko si Bernie. Hi Bernie. Ayan. Ito. Ang dami pa namin tinalas ng mga sanga. Ito po, yung mga sanga. Ayan. Ayan dyan. Ito, talagang hinukayan po namin ito kasi kailangan matibay yung pundasyon dito sa kantuhan. Ayan. At so far, itong area na ito, medyo nahirapan kami kasi medyo taas baba ang lupa. At saka hindi namin na-set ng maayos yung net. Talagang nakakapagod na din. Pero chinek naman lahat namin ng mga siwang. Siguro naman hindi na makakalusot dyan yung mga manok namin. Saka yung kambing. Yan. So kapag mainit, kapag alpas yung kambing, pwedeng gamitin ito. Pwedeng dito sila sumilong kapag para mamahinga. Ayan. Diba? So malaki ang maitutulong nito. Pwede din po doon sa kabila na yon. May kasi masyado mahaba naman yung mga shades nung mangga. Okay, medyo malawak yung pagsisilungan ng aming mga alagang kambing. So diniretso po namin to hanggang dito. Ayan. So ito po yung isang another, ito po yung another 100 meters na nagamit. Okay. So total ay nasa 200 meters yung naubos naming net. Okay. So talagang kinulong po namin ito ng buo. Ayan, mula dun. So wala na kaming alalahanin sa manok kung saan saan po pupunta. Kasi nga ito. So ito, idiniretso ko rin po siya dito para in case na umulan, madaling makasilong yung aming mga alagang kambing. Ayan. So hanggang dito po siya. Kung mapapansin nyo, nandun sa kabila yung aming inaalagaang manok ay pudpud na. Kaya kailangan ko po talaga siyang lagyan ng panibagong set ng lote na may nakapalibot na net.
So dito naman po yung aming inaalagaang sisiw. Ayan, yan po yung aming mga inaalagaang sisiw. Yan po yung free range din po siya. Ayan, apat lang nga po yung nabuhay doon sa 5 itlog na inilagay ng aking ina. At kung papapansin nyo, medyo malalaki na din sila. At ito talaga yung kanilang brooding cage. Ayan, dyan na po sila. At alam nyo ba na ang hindi kami gumagamit ng incubator, yung machine mismo. So, pinapalimlima lang namin sa native na manok. Ayan. And temporarily, nandito lang kami sa ito, dito namin nilalagay yung aming kambing. So mahirap. So, siguro by the other day, palalagyan ko ito ng papag. Yan yung area na yan, palalagyan ko yan ng papag. At doon ako maglalagay ng hagdan, haharangan ko na yung dingding nito, pati dito, para hindi nila nalalanghap or naaamoy yung sarili nilang dumi kasi dyan lang din sila humihiga. So medyo maaring makaapekto din ito sa health ng aking mga inaalagaang kambing. And then, advantage nito, doon mismo nakaharap. Doon nakaharap. Doon maglalagay ng hagdan, haharangan na po ito. And by the way mga partners, meron nga pala ako dito mga manok. Ito yung mga manok ko na hindi naalagaan. May namamaga yung mata. Yan, namamaga yung mata. Ito din. Kaya po namin nilagay dyan. So, yun lang po. And later on, sa aking next video ay papakita ko naman yung pagpapakawala namin ng aming alagang kambing at yung aming free-range chicken. Dito po kasi wala na po kaming alagang baboy na yung fattener. Meron na lang kaming naiwang ilang baboy. Ayan. Makaunti na lang. Tsaka talaga pong magastos sa feeds. Kaya hindi na po kami nag-alaga ng baboy. Kinonvert na lamang po namin sa kambing. Dahil yung kambing, puhunan lang ang kailangan para sa mismong bibiling kambing. Pero sa pagkain, wala na tayong alalahanin. Alaga lang talaga, sipag at tiyaga lang sa pagpapastol. So dahil nalagyan naman namin na ito ng net palibot, wala na kaming alalahanin. Ito na lang po ang sunod na project ko. Palalagyan ko ito ng papag para dito sila hihiga tuwing gabi. So maglalagay lang ako ng hagdan dito. Yan. Then pag uwi na sila, dito na sila pupunta. Dito sila matutulog. Temporarily, dito lang muna sila matutulog sa ngayon. Yan. So, hindi na rin kami masyado gagamit ng water pump kasi wala na kaming alaga ng baboy. So, itong pong mga alagang manok, ayan.
Yung mga alagaang manok. So pakakawalan po namin yan ngayon para masubukan po namin kung ano yung magiging result nito. So kahit medyo hapon na, susubukan po namin pakawalan itong mga alagang manok para matest namin at saka para makatuka-tuka din po sila. Okay po, so yun lang mga kapakners. Hanggang sa muli.